Mga katropa, ito na nga pala muli tayo nagbabalik at tayo mag-update sa mga nangyayari sa buhay ko sa ngayon. At ito nga po ay nabali ako sa aking pamangkin ng kanyang grocery dahil yun nga eh, kailangan niya talaga ng grocery kasi wala na daw siyang biskwit, wala na siyang makain dito, mga ngata-ngatain daw, yun. Kaya naisipan ko mamili muna ako ng konting pagkain niya dun sa hypermarket. So yun nga po, naki-rides lang ako sa credit card ng tropa ko kasi syempre kailangan nga ng pamangkin ko ng kanyang ma-supply foods. Eh, yun nga kasi syempre mahal na mahal ko yung pamangkin ko na yan. So syempre ayoko naman na pahindian. Syempre lahat ng request ng pamangkin ko at kaya ko eh, binibigay ko naman. So ayun nga, namili ako ng mga konting grocery para sa kanya. Nga puro lang sa kanya talaga yung pinamili ko mga pagkain sa ngayon kasi wala talaga akong budget, ayan. Kaunti nga lang talaga yan. Nabawasan pa yun ng 2 piraso guys kasi yung dalawa kong katropa ay nahingi. Yun nga lang. Paalam.